Good day everyone! Welcome for another video. Sa oras na ito, ating pag-aaralan ang Messages to Young People. Nasa chapter eighteen na po tayo, entitled Payo sa Isang Napapabayaan na Anak na Babae. So, para po ito sa mga anak, lalong-lalo na sa mga anak na babae na napapabayaan ang kanilang buhay. So, pag-aralan po natin ito upang atin pong maipahayag ito ng tama at sa tulong ng Panginoon ay atin po itong maintindihan. Sabi dito, mayroon kang nakasisindak na tala ng nakaraang taon na nakabukas sa paningin ng kahali-halina ng langit at ng mga napakaraming dalisay at walang kasalanang anghel. Ang iyong mga iniisip at ginagawa, ang iyong mga desperadong damdamin ay maaaring nakatago sa mga tao. Ngunit tandaan, ang pinakamaliit na mga gawa sa iyong buhay ay nakabukas sa paningin ng Diyos. Mayroon kang manchadong tala sa langit. Ang mga kasalanang iyong nagawa ay lahat nakarehistro roon. So mga kapatid, ano, sa ating pag-aaral sa mga oras na ito, pinapayuhan tayong lahat ng mga kabataan, malalaki ka man o mababae, na ang ating mga oras na wag na wag nating sasayangin. Dahil may mga uh, recorded po sa langit yung ating mga ginagawa, masama man ito o mabuti. So mayroon tayong mga nakarehistro na mga pangalan, na mga gawa. Ano? Pinapaalala tayo, pinapaalalahanan tayo ng Panginoon, paano po ba natin uh, i-redeem ang ating mga oras? Paano po ba natin pagsisisihan ang ating mga nakalipas na kasalanan? At paano po yung dapat natin gawin para ito'y mabura at mapalitan ito ng katwiran ng ating Panginoon? So kinakailangan po ang ating desididong desisyon. Ang ating willpower ay naway nakaugnay sa kalooban ng Diyos. Upang ang kanyang kalooban ay maghari sa ating puso at yun po ang ating susundin. Lagi po nating tandaan na meron tayong mga kasalanan na parati nating nagagawa, na para sa ating mga buhay mahirap mapanagumpayan. Pero tandaan natin, ang Panginoon ay nandyan. Siya ang ating mediator, siya ang ating abogado. Pinaglalaban niya tayo. At alam niya yung situation natin. Kung tayo po ba'y natutukso, kung tayo po ba'y nanghihina, tulungan natin ang ating mga sarili na ma-redeem ang ating oras. Tulungan natin ang ating mga sarili na mabago at gumawa sa kalooban ng Panginoon.
Tandaan natin lahat ng ating desisyon, tama man o mali, rehistrado ito sa langit. Kaya kailangang ipaalam natin sa Panginoon yung mga bagay na ito po ba'y kalooban niya. Sabi pa dito, ang simangot ng Diyos ay nasa iyo, at gayon paman, ikaw ay tila walang pakiramdam. Hindi mo nauunawaan ang iyong pagkawala at walang pag-asa na kalagayan. Sa mga pagkakataon, nagkakaroon ka ng mga damdamin ng pagsisisi, ngunit ang iyong mayabang at nakabukod na espiritu ay mabilis na umaaangat laban dito, at pinipigilan mo ang tinig ng budhi. Mga kapatid, sa bawat aral na ating natututunan, sa bawat pag-aaral natin sa salita ng Diyos, pinapaalalahanan tayo ng Panginoon, ano po ba ang sitwasyon natin ngayon? Alam natin na sa mga huling araw ay marami pong nakakapinsala o nadadivert ang ating mga isipan sa mga makamundong bagay. Minsan ginagamit natin ang mga bagay dito sa mundo sa mga walang kabuluhan. Kaya ang simangot ng Diyos ay nasa sa atin kung hindi natin gagamitin sa kanyang kalooban ang mga panahon at oras natin. Tila parang wala tayong pake sa mga pangyayari sa mundo natin. Na patuloy tayong pinapaalalahanan ng Panginoon. Paano po ba natin gagamitin ang ating mga talento para manumbalik sa kalooban ng Panginoon o manumbalik yung panahon natin o ang ating kalooban ay maging kalooban ng Diyos. Kaya kailangan yung kalooban ng Diyos ay maging ating kalooban, mga kapatid. At huwag nawa nating pahintulutan na masasayang ang lahat ng ito. Dahil sa bawat pagkakataon ay magkakaroon tayo ng determinasyon na gawin ang mga kalo-, uh, na gawin ang mga bagay na, na naaayon sa kalooban ng Diyos. Huwag po tayong maging mayabang. Huwag tayong nagiging mapagmataas sa bawat panahon at oras na ating iginugugol. Paano po ba natin ginagamit ang mga oras na ito? Paano natin ginagawang marangal o pinupuri ba ang pangalan ng Panginoon sa bawat oras na ating ginagamit? Tayo po ay pinagkatiwalaan ng lahat ng bagay, pati ang oras natin, pati ang buhay natin. Paano po ba natin pinapangalagaan ang ating panahon, ang ating mga pagkakataon? Naway ma-reflect na po sa karakter natin ang karakter ng Diyos, ang karakter ni Kristo, mga kapatid. Makita nawa sa buhay natin kung sino ang ating Panginoon at sino ang ating tagapagligtas.
na nagbuhis ng kanyang buhay para sa atin. Kaya nawa bigyan natin ng panahon at atensyon ng pag-aralan ang karakter ni Kristo upang ito'y ating magaya. Atin po siyang magampanan bilang ating personal na tagapagligtas. Sabi pa dyan, hindi ka masaya, ngunit iniisip mo na kung magkakaroon ka ng kalayaan sa iyong mga hangarin, magiging masaya ka. O anak, nasa katulad kang posisyon ni Eva sa Eden. Inisip niya na siya ay mataas na maitatampok kung makakain lamang siya ng bunga ng punong ipinagbabawal ng Diyos na kahit hawakan, upang hindi siya mamatay. Kumain siya at nawala ang lahat ng kaluwalhatian ng Eden. So tayong lahat mga kapatid, binibigyan ng Panginoon ng pagkakataon, binibigyan niya ng kalayaan kung ano yung dapat nating gawin sa ating buhay. Maging tama man o mali ang ating mga desisyon, ang Diyos ay pag-ibig, binibigyan niya tayo ng panahon o kalayaan kung ano po ba yung desisyon na ating panghahawakan. Gaya ni Eva, mga kapatid, ano? Binigyan siya ng panahon ng Panginoon, ano yung desisyon niya? At iniisip niya na kainin ang prutas na pinagbabawal ng Diyos. Alam natin mga kapatid, sa panahon natin ngayon, malaya tayong nakakapaglingkod sa Diyos at gawin ang lahat ng bagay, gawin ang lahat ng ating makakaya para mapaglingkuran natin siya ng tama. Ngunit nakakalungkot lang isipin dahil mas pinipili ng tao na mahalin ang kadiliman kaysa sa, kali- sa katotohanan. Kaya ngayon binibigyan tayo ng kalayaan ng Panginoon na pumili. Nawa ay bigyan natin ng panahon at atensyon ang katotohanan na ito'y magpapabanal sa ating buhay. Napiliin po natin ang Diyos na siyang unang pumili sa atin. At nawa marami po tayong mga karakter na mamumold tungo sa kaluwalhatian ng Diyos, tungo sa kanyang kabanalan. At huwag po tayong maging pabaya sa mga panahon na pinagkaloob niya sa atin. Hindi tayo nagiging masaya. Inaakusahan tayo ng kaaway na hindi tayo magiging masaya dahil hindi natin nasusunod ang ating mga sariling hangarin. Ngunit kapag ka ang kalooban na ng Diyos ang nagmumold na sa ating buhay, doon na, ano, doon magsisimula na tayo ay magiging masaya sa kanyang kamay. Kaya nawa mga kapatid, gamitin natin ang ating panahon habang may pagkakataon pa sa ating kabataan na paglingkuran ng Diyos ng tunay, ng buong puso, ng may katapatan, at bigyan natin siya ng kaluwalhatian. Ano man ang ating nakikitang magagawa natin, gawin natin. Tayo po ba'y kumakain, umiinom? Gawin natin sa kalooban ng Diyos. Dahil tayo po ay pag-aari na ng Panginoon.
Pagkontrol sa pag-iisip. Dapat mong kontrolin ang iyong mga iniisip. Hindi ito magiging madali. Hindi mo ito makakamit ng walang masidhing pagsisikap. Gayunpaman, hinihingi ito ng Diyos sa iyo. Ito ay isang tungkulin na nakasalalay sa bawat may pananagutan. Ikaw ay may pananagutan sa Diyos para sa iyong mga iniisip. Kung ikaw ay nagpapakasawa sa mga walang kabuluhang imahinasyon, pinapayagan ng iyong isipan na manatili sa mga maruming paksa, ikaw ay sa isang antas kasing salarin sa harap ng Diyos na parabang ang iyong mga iniisip ay naging aksyon. Ang tanging pumipigil sa aksyon ay ang kakulangan ng pagkakataon. Binibigyan tayo ng pribilehiyo ng Panginoon na kontrolin ang ating mga pag-iisip. Na minsan sa ating buhay, bilang mga kabataan, may mga iniisip tayong nakakasagabal sa ating paglilingkod sa Panginoon. At patuloy nating iniisip na kahit hindi natin sadya na isipin ang mga bagay na ito, naiisip natin. At hindi natin makokontrol. Kaya kailangang ipanalangin natin, ihingi natin ang gabay sa Panginoon, tulungan natin ang ating mga sarili dahil ang Diyos ay tutulong din sa atin. Kailangan nito ng masidhing pagsisikap dahil sa ating mga sarili wala tayong magagawa. Tanging ang kapangyarihan ng Panginoon at ang ating pagsisikap ang tanging makakawagi o makakapanagumpay kung ano po ba yung iniisip natin. Nagpapakasasa po ba tayo sa mga makamundong bagay? Iniisip po ba natin yung mga temporaryong bagay? Ginagamit natin sa walang kabuluhan? Mga kapatid, nawa mabago na po ang ating pag-iisip. Mabago yung hangarin natin, yung, yung desisyon natin, yung kalooban natin. Ipagkaloob na natin ang lahat ng bagay sa ating Panginoon. Isa po itong payo, hindi lang sa mga kabataan, kundi sa lahat ng tao na nagsusumikap na maglingkod sa Diyos ng tama at ma-reflect na po sa ating buhay ang karakter ng Panginoon. Kaya sinasabi pa dito mga kapatid, yung mga walang kwentang imahinasyon, nawa ay atin na pong ipagkaloob sa Diyos upang siya po ang gagamit sa ating isipan dahil maipapakita po natin katagalan ito sa ating mga aksyon. Kahit hindi natin sinasadyang isipin, kapag ito'y paulit-ulit nating tinitingnan o naririnig, ito po'y sumasangkot sa ating isipan at naipapakita natin sa ating mga gawa. We should, we should deny ourselves, mga kapatid. We need to read the Bible and pray every day so that we can able to grow in spirit and truth. Kaya wag po tayong maging pabaya sa mga bagay na ito.
Sabi pa dyan, ang walang humpay na pagdaldal at ang pagtatayo ng mga pangarap ay masama at labis na mapanganib na mga ugali. Kapag naitatag na, halos imposibleng masira ang mga ganitong ugali at idirekta ang mga iniisip sa dalisay, banal at mataas na mga tema. So mga kapatid, sa ating bawat salita na lumalabas sa ating mga bibig, ano po ba yung mga karakter na namumold dito? Patuloy po ba nating ini-imitate, ginagaya ang, kalu- ang karakter ni Kristo? Siya ang ating personal na tagapagligtas. Nakikita po ba ito sa ating buhay? Nararamdaman at natitikman o nalalasap po ba natin yung kanyang pag-ibig para po ito'y makita sa ating buhay na kahit ordinaryong tao lang tayo o sino man tayo o anong yung posisyon natin sa mundo, ang pinaka-importante makita yung karakter ni Kristo sa ating buhay. Paano? Kung patuloy nating pinag-aaralan ang kanyang mga salita at anuman yung nakikita mo sa sarili na mo, anuman yung nararamdaman mong kabiguan, disappointment, or struggles, ang Diyos nakakaalam nito. May solusyon dito, may pag-asa tayo. At sa pamamagitan ni Kristo, ibinigay ng Ama sa atin para tayo ay makapanagumpay kung ano yung humay, humihimok sa ating mga puso na mga hindi karapat-dapat. Nawa ay matuunan na po natin ng pansin ang mga bagay na ito para tayo ay magwagi sa laban at hindi masayang yung mga panahon na ipinagkaloob na sa atin ng Panginoon. Sinasabi pa dyan, kailangan mong maging masugid na tagapagbantay sa iyong mga mata, tenga at lahat ng iyong pandama. Kung nais mong kontrolin ang iyong isipan at maiwasan ang mga walang kabuluhan at, masa- at masamang iniisip na makakasira sa iyong kaluluwa, ang kapangyarihan ng biyaya lamang ang makakagawa ng pinakanais na gawain na ito. Mahina ka sa aspetong ito. Totoo mga kapatid, tayong mga nag-aangkin na mga Kristiyano, nag-aangkin na tagasunod ni Kristo, ano man yung pagsisikap natin, tayo po'y mahina. Tayo po ay talagang walang magawa kung hindi tayo lalapit sa Panginoon. Ngunit nangangako ang Diyos sa atin na patuloy niya tayong inaanyayahan na mabago tayo, mga kapatid. Ihingi natin ang gabay sa Panginoon na mabuhusan niya tayo ng pagpapala ng kanyang karakter at hindi natin bibitawan yung kanyang katotohanan, hindi natin bibitawan ang kanyang kamay hanggang ang karakter ni Kristo ay maipakita sa ating buhay.
At kailangan natin, o kailangan tayong maging mapagbantay. Because our eyes, our ears, our mouth, our hearts is avenues of the soul. Ano man yung mga naririnig natin, ano man yung mga lagi nating pina, uh, pinapanood, ito po ay nagiging pinsala sa ating buhay, kahit sa napakasimpleng bagay. Kaya mga kapatid, maging mapagbantay tayo, anuman yung desisyon natin, nawa ipagkaloob natin sa Panginoon. Alam ng Diyos ang ating mga pakiramdam, ang ating mga puso. At ninanais niya na ano yung iniisip natin, nawa ay mabago ito at maging kaisa tayo ng ating Panginoon at magamit niya tayo sa kanyang gawain. Napak- napaka mahabang proseso po. Dahil sa ating pag-iisip, mga kapatid, kung ano yung nakasanayan natin na nag-iisip tayo ng mga hindi maganda o nag-iisip tayo ng mga nakakapinsala sa ating buhay, nawa ay kontrolin po natin ang ating mga sarili. Meron tayong pagpipigil upang hindi makapasok ang kaaway sa ating pakiramdam at gamitin ito para ma- mawala tayo sa paglilingkod sa Panginoon. At kung ninanais na natin na mapaglingkuran ng Panginoon ng tama, ng tapat, ng buong puso, tayo ay kanyang tatanggapin. Inihahain niya na sa ating mga harapan ang posibleng mangyayari sa ating mga desisyon. Kaya, kailangan nating piliin ang Panginoon. Ano man yung posisyon natin, ano man yung pakiramdam natin, huwag tayong manatili dito. Kundi ano yung prinsipyo ng Panginoon, ano yung katotohanan, ito yung maipakita natin sa ating buhay. At mapaglingkuran natin ang Panginoon ng buong puso. Kaya mga kapatid, sa ating pag-aaral sa mga oras na ito, nawa ay marami po tayong natutunan. Isa po itong paalala sa atin, hindi lang sa mga kabataan, pati sa mga tao na hanggang ngayon ay naghahanap pa rin ng katotohanan. Maging tapat po tayo sa Panginoon. Maging, kap- maging tapat po tayo sa ating kapwa. Lalong-lalo na sa ating mga sarili. Sino tayo at sino ang Diyos na ating pinaglilingkuran? Nakikita po ba ito sa ating karakter? Ito yung tagin, uh, ito po yung ating tanging pag-asa para po tayo ay magkaroon ng pagpapala hindi lang dito sa mundo, kundi sa darating na kawakasan. Ta, para tayo ay makatayo sa mga huling araw, kailangan tayong mabuhusan ng pagpapala ng latter rain na ito po'y magpapahinog ng karakter na namumold po sa ating mga puso.
Kung dati nakasanayan natin, mga kapatid, na lagi tayong nagbibiro, ito po'y naway mawala na. Ipanalangin po natin sa Panginoon. At anuman yung iniisip natin, nawa ay magkaroon ito ng pag-iisip na gaya ni Kristo. Dahil tutulungan niya tayo. Kaya mga kapatid, maraming maraming salamat sa inyong pakikinig and God bless.